Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Ang nakikita niyo po ngayon yung aming hinahandang junior boar. Papalitan na po kasi namin yung kanyang tatay na una naming naging boar dito. So siya yung papalit namin na barako. Kaya hinahanda namin siya para palakihin. Ang ginawa namin, lagi lang siyang nasa labas, tapos tinalian namin siya para makasungkal-sungkal siya ng mga lupa dito dahil kailangan niya rin yan. Kaya ganyan muna siya. So relax lang muna siya dito sa ilalim ng puno na ito. Ito yung pangalawang linggo na nadalaw ako dito na nandito na sila mama at si papa. Sa video na ito, minamadali niyang matapos yung itlogan ng mga inahin dahil may mga nangingitlog na na inahin. Meron din siyang mga dala na 3 pirasong inahin na paitlog na rin, kaya minamadali niyang maglagay ng itlogan. Ito na nga, oh, may mga umiitlog na. So magpaparami uli kami ng mga manok, yun ang plano namin. Bukod sa mga manok at pato, yung mga pabo rin namin na bakuran na namin ng lambat, gagawan din namin ito ng bahay para makaitlog din sila. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Alam na nila yan pa? Yung nakita nyo kanina na pinakain ni Papa dito sa mga alaga naming mga pato at manok, yan yung sinasabi niya sa akin na may tinadtad siya na ubod ng saging at hinalo niya doon sa feeds na pinapatuka namin dito sa mga manok na ito. Kaya ganadong-ganado sila at nakakatipid din kami dito sa feeds kasi nadadagdagan.
Pati mga pabo, ito rin yung kinakain nila, kahalo yung conditioner na binibili ko. So, nangyayari, na-extend yung dami ng conditioner kasi nga nadadagdagan ng tinadtad na ubod ng saging. Sa ganitong paraan ay nakakatipid kami. May video po ako na i-upload para makita nyo po. Hanggang dito po muna at happy farming po sa ating lahat.